Mapagpalang araw mga kapaders! Welcome na naman kayo sa aking channel. Muling bumabalik sa inyong harapan ang Father and Son Vlog. Panibago tayong adventure naman. Panibago pagsabak naman sa laot. Siya nga pala mga kapaders, kung bago pa lang sa aking channel, huwag mo nang kalimutan na mag-subscribe. Pakipindot notification bell button para lagi kayong updated sa vlog na aking upload sa YouTube. Lubos nga pala ako nagpapasalamat sa mga silent viewer, subscriber na patuloy na walang sawang sumusuporta na lagi nanonood ng mga video ko sa YouTube. Saka din po sa mga hindi skip ng ads. God bless. Maraming salamat po sa inyo. Abang-abang lang sa aking pag-dive. God bless. Ingat po kayo lagi dyan.
Panibagong dive na naman tayo dito sa Bahura. Andito, malinaw ang dagat. Medyo maiksi pa ang kulapo dito. Na ito, danggit. Malapad na rin ito. Unang pana. Mm-hmm. Huli ka na naman. Ayos man itong pambinta ng bukas ng umaga, pambigas. Sana may makasamahan pa ito dito sa Bahura. Hanap na naman tayong isdang mapana. Pakita na kayo sa akin. Wala dito. Nasaan kayong isda dito? Madalang. Dito sa butas. Na ito, maya-maya, malapad na rin to. Mm-hmm. Ayos ito. Dito nga pala sa amin, ang kilo ng itong maya-maya, one fifty or one seventy. Hawaan ko lang sa inyo. Kasama ito ng lapu-lapu. Hanapin natin ang kasamahan na yun. Baka meron laang dyan sa unahan. Na ito, danggit na naman ito. Malapad na naman. May gintong pandagdag na naman. Mm-hmm. Huli ka na naman dyan. Madradanggit man ito sa bahurang ito. Ayos itong pandagdag na naman. Kahit danggit mga kapaders, nagpipiga pa rin. Na ito pa sa butas, urinis na naman. Mm-hmm. Muntik pang sablayan. Ayun, naroon tinama sa may balugbog. Huwag ka nang magparakibo, makakapunit ka. Ay hamal yan, pagkalaki-laki ng katawan, kasablayan ba itong urinis na ito? Siguro kuti ko ang pana ko. Hanap na naman tayong isda, bagong tuwid ang pana ko at bagong hasa na rin. Na ito, danggit pa. Mm-hmm. Kunting udyok lang ng pana, palibasa matalas, malakas pa ang kargada, baliwala ang kapal ng isda. Hanap na naman tayong isda, tsatsaga-tsagaan ko dito. Na ito, talikbago, malapad. Mm-hmm, huli ka na naman. Nasaan kayang kasamahan na ito?
Na ito pa. Mm-hmm, kauser or liglig mga kapaders. Kasama ito ng presyo ng maya-maya. one seventy ang presyo sa amin. Awan ko lang sa inyo. Mababa lang dito ang bila ng isda sa amin. Hanap pa tayong isda. Pakita kayo. Dito sa butas. Naroon isda mga kapader. Uy, na ito. Kuha pa. Mabanggaan ko pa. Mm-hmm. Pang turista. Salamat Lord na marami na naman. Malapad na naman ito. May ito pandaradagdag na naman. Sana makahuli pa ako at para may kasamahan itong kuha pa. Hanap tayo ulit. Na ito, may nakasuot. Yun, alatan, malaki ito. Mm-hmm, huli ka na naman. Hindi muna ako maluto ng alatan dahil may piga ngayon ng isda. Payat. Bibiya muna ang iulam ko at yun ang isdang mataba. Masarap inihaw. Hanap na naman tayo. Hindi parehas ang bahura dito. Mayroong makapalang kulapo, mayroong manipis. Na ito, danggit. Ating nakita. Pandagdag na naman ito. Mm-hmm, huli ka na naman. Ayos ito. Malapad ang danggit dito or balawis kung tawag sa amin. Isdang mantak makatinik pero masarap. Dito sa Barawang. Silip tayo sa butas. Baka may nakasuot lang dito. Na ito, yun. Malaki ito mga kapaders. Sono or sibungin. Lapu-lapu. Mm-hmm, muntik pang makapunit na naman. Ay hamala pana ito. Ay, tikoon pala ng pana ko ay. Kalapad-lapad ng katawan, sa salaan pa itong sibungin. Makakatakas pa ito. Yun, kung magparakibo, makakapunit ang batok mo. Sana may kasamahan pa yung sibungin na yun. Ating hanapin lang dito sa mga butas-butas. Baka nakasuot lang dyan. Na ito, may nakasuot. Anong isdain kaya ito? Yun, tinamaan ka agad. Labas ka dyan. Ah, ito, kauser. Ayos na naman ito pandagdag, lapu-lapu. Makadrin siya na ng kaunti, ayos na. Yun lang ang problema mga kapaders. Natanggal ang sima ng pana ko. Ay, tapos na may ligayang gabi ngayon. Mahirap pag walang sima ang pana. Mahirap ipana, madali makabunot ang isda. Na ito, danggit. Pasiguruhin ko ito at yung ating pana walang sima. Sana tamaan ito ng maganda. At magitik natin ito mga kapaders. Malikot pa, madulo kaya dito sa lalim. Ayan na. Mm-hmm, naudog. Ayos na ito, dito mga kapirsa pag naudog ang isda. Nagsabit kaya sa bato yung sima ng pana, tumimo. Ang masama nito pag tayo nakasumpong ng malaking isda, walang sima ang ating pana. Doon tayo mga problema. Ito, kanuping nakasuot. Ay, tapos ka dyan. Yun lang. Buti at nagitik natin at kung hindi, ah, mahirap bunutin sa butas itong kanuping at nakasuot pa naman. Hanap tayo uli. Pakita kayo. Wala na sima ang pana ko. Na ito, kauser na naman. Mm-hmm, huli ka dyan. Hindi ko na paratikal ang dulo ng pana sa bato. At ang isda, pag napirsa, nahuhugot sa stainless. Hanap na naman tayong isda. Baka meron pang kasamahan yung kauser na yun.
Na ito, alatan. Na ito, magandang panain ito nakaharap sa atin. Mm-hmm. Itong kagandahan pag walang sima ang pana, mabilis tanggalin. Problema lang pag nakatalikod ang isda, pag pinana, pag lumayas, diretso ang bunot. Pero pag nakaharap, walang kawala yan. Hanap na naman tayong isda. Madunlok ngayon, yung isang gabi, walang dunlok. Na ito, si Bungi nakaharap sa atin. Ito, walang panain ito. Mm-hmm. Ito ang diskarte sa walang sima ang pana. Papanain ng isda nakaharap para ang langoy na yan, pag tinamaan ng pana, punta sa atin. Pero pag nakatalikod, huwag papanain yan, mga kalayas yan. Hanap pa tayo. Dapat sana nakaharap ang isda. Huwag lang nakatalikod. Na ito nakaharap sa atin. Papanain ko ito. Mm-hmm. Sa matang tama, maya-maya mga kapaders. Pangalawang pana natin ito. Yun, malapad. Mga three grams to pataas. Sa tulad namin mga parapana, sa isda pa lang, estimate namin kung mga ilang grams yan o kaya ilang kilo. Hindi naglalayo sa mga estimate namin. Hanap pa tayong isda. Naroon, kanuping. Nakatagil, ay, nag-ikot pa. Ay, hamal na dunlok ito. Mm-hmm. Pati pana, matagal kalabitin pa. Ididiin ko muna ang dulo ng pana sa bato at baka magpwersa itong kanuping makabunot. Ayan, dandan ko nga angatin. Hanap pa tayo. Baka mayroon pang kasama yung kanuping na yun. Na ito, taligbago. Nakaharap sa atin. Papanain ko na ito. Ay, malikot. Baka duplasan ito mga kapaders. Ay, masuot pa sa butas. Dandahan na suot. Ay, nakatalikod na. At walang sima ang pana natin. Yun, tinamaan din. Diin ko ang pana at baka makabunot na naman itong taligbago. Yun, siging ikot pa. Makakabunot ito. Nasaan pa raw kayang kasamahan ng taligbagong yun? Na ito, solid. Ay, itong delikadong sasablayan ito. Mm-hmm, sala. Otruhin ko. Dinuplasan mga kapaders. Mm-hmm. Ay, nakabunot pa. Yun ang kahirapan pag walang sima ang pana ay. Uy, malikot pa. Hindi natamaan ito. Masama ng tama. Naudog. Mm-hmm. Huli ka na sa akin. Ay, hamal yan. Pag uwi bukas, palagyan ko ng sima itong pana ko. Buti na lang at sa pangalawang pana, masama ang tama itong solid na ito, ating naudog. Hanap pa tayo. Oras nga pala ngayon. Mag-aalas diyes na naman. Na ito. Mm-hmm. Danggit na naman. Diin muna. Diin muna sa bato. Baka makabunot. Ayun, ayun. Huwag ka nang parapwersa at walang sima ang pana ako. Ay, ito, dandaan kong inaangat para ating mabidyohan. Dito na sa ibang bahura, mahaba ng kulapo pero medyo maiksi pa rin yung iba. Na ito, kanuping, nakasuot. Mm-hmm, huli ka na naman. Ay, nag, ay, nakabunot na. Otro, yun, tinamaan din. Nagitik rin tong kanuping na ito. Maganda ang sukat ng isda dito sa bahurang ito, malapad at malaki. Halos pili pang isda dito. Hanap pa tayo.
Baka mayroon pang kasamahan na ito, kupa pa. Nadalawahan din yung ating kuha pa mga kapaders. Malapad din ito. Mm-hmm, pang turista na naman. Sakto pati sa linggo, mayroon turistang padating. Pambinta ito. Dito sa amin ang kilo six hundred, nagbaba ang presyo. Hanap na naman tayo, baka mayroon pang kasamahan yung kuha pa na yun. Dito sa butas, ating silipin. Yun, sibungin uli mga kapaders na naman, lapu-lapu. Sana magitik. Mm-hmm. Awan kung masama ang tama na ito. Ay, hindi. Huwag sanang makabunot. Dikit-dikit muna ang pana sa bato, ang dulo. At para magpulya ang hindi persado. Yun lang, dito tayo sa makapal na kulapo inanod, gawa ng agos. Baka may isda lang nakasuot na ito, taligbago. Walang kasamahan, nag-iisa. Mm-hmm, pandagdag ka na naman. Kahit pala taligbago, nagpipiga rin. At nung isang gabi, nagluto akong taligbago, payat mga kapaders. Hanap pa tayong isda, baka mayroon pa. Sobrang dunlok dito sa ilalim, maliyo, malula. Mm-hmm, last ball na ito mga kapaders. Hindi kaya ang dunlok, mauwi na rin ako. Bawi na lang sa susunod na laot natin. Baka makadala tayo sa otro gabi. Ito na mga kapaders, yung aking huling pinanaan. Oras ngayon, alas onse. Medyo maaga pang uwi namin, galing laot. Natilawak pa lang manok sa alas onse sa ating gabi. Ay ito, karamihan ay bibiya mga kapaders. Hindi ako nagbidyo ng bibiya. Maumay ng kaubukas ng camera. Pinana ko na laang din yan. At dito sa amin, ang kilo seventy. Dagdag din siya na rin yan bukas na umaga. Ito, mga sibungin. Ayan, maya-maya. Ito ang magandang presyo sa amin. Ang kilo na ito, one seventy or one fifty mga kapaders. Salamat nga pala Lord sa biyaya mo na pinagkaloob sa amin dalawa. Ayos na ito. May pambigas naman kami bukas na umaga na ito. Ito na yung kabintahan namin lahat-lahat sa isda. one thousand nine hundred ninety-four. Ang gastos three hundred seventy-three. Ang natira one thousand six hundred twenty-one. Divide three. Bawat isa partihan five forty. Ayos na ito mga kapaders. Salamat Lord na marami sa biyaya mo. Sana sa laot namin makahuli kami ulit ng maraming isda sa bahurang iyon. Ayan mga kapaders, hanggang dito muna aking video. Abang-abang na sa susunod na adventure natin.